Pakikipaglaban ng talent ni
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Tia Susan, nanganganib nga ang kanyang buhay dahil nga sa kanyang sakit na breast cancer. At dito ay hinihikayat nga siya ni Dr. Lindon na magpa-biopsy at nang sa ganon ay malaman kung kailan or malignant na nga ang kanyang sakit. Pero itong si Tia Susan, dahil na rin sa takot na malaman nila Lynette at Annalyn ang kanyang sitwasyon at ayaw niya na maging pabigat sa kanila, nagdesisyon na nga itong magpakamatay nang sa ganon ay hindi na daw siya magdusa at hindi na nga mahihirapan ang mga mahal niya sa buhay. Buti na lamang at nandun nga itong si Dr. Lyndon Javier at nalaman niya ang desisyon ni Tia Susan. Dali-dali niyang pinuntahan itong si Annalyn sa Apex at sinabi ang sitwasyon ng kanyang Lola Susan. Sinabi pa nga ni Dr. Lyndon Javier, "Annalyn, ang Lola Susan mo gustong magpakamatay." Gulat na gulat nga itong si Annalyn kung bakit gagawin ng kanyang lola yon, eh wala namang siyang malaking problema. Dito ay pinaliwanag na nga ni Dr. Lyndon Javier na si Tia Susan ay merong ng breast cancer at malala na ito at may taning na ang kanyang buhay kung hindi siya magpapaopera. Dito ay napapaiyak na lang sa awa at gulat itong si Annalyn. Dito niya naalala na parang may mali dito kay Tiang Susan dahil nga palaging mainitin ang ulo niya at lalong-lalo na noong mga panahon na parang naghahabili na nga itong si Tia Susan na kala mo ay may pupuntahan itong malayo or mawala siya. Dito na pag-isip nga ni Annalyn na posible yun ang dahilan. Ayon pa nga kay Dr. Lindon, tulungan mo ako, kumbinsihin mo ang lola mo na magpa-opera sa lalong madaling panahon kung hindi ay mahuhuli na ang lahat. Malaki na nga ang bukol sa dibdib niya at kailangan na talagang alisin. Kung hindi ay hindi natin alam kung hanggang kailan na lang yung buhay ni Tia Susan. Mas lalo pang nagimbal nga itong si Annalyn nang sinabi nga ni Dr. Lindon na doon siya magpapaopera at nagpa-check up nga sa Isrich kung saan nga ay natatakot siya at naaawa kung maaaring mangyari dito sa Apex. At ayaw na ayaw ni Tia Susan na malaman ng lahat ang kanyang sitwasyon. Dito ay napapaiyak na lang si Annalyn sa awa sa kanyang Lola Susan at ayaw na ayaw niya na mangyari yon na mawala nga sa kanyang tabi ang kanyang Lola Susan. Kaya naman dali-dali niyang pinuntahan ang kanyang Lola Susan pero hindi niya nga makita ito. Pinuntahan niya agad ang kanyang Nanay Lynette para ibalita ang masamang balita dito tungkol nga dito kay Tia Susan. Ito namang si Lynette ay iyak ng iyak dahil ito na lang si Tia Susan ang kanyang malapit na kamag-anak kasama nga itong kaibigan niya, best friend na si Adiosa. Ayaw na ayaw ni Lynette na mawala sa kanya ang pinakamamahal niyang Tiyang Susan. Kaya naman nagmamakaawa siya kay Annalyn at kay Dr. Lindon na gagawin ang lahat para nga maoperahan ito. Pero ang problema nga ay hindi nga nila makita-kita kung nasaan nga si Tia Susan. Kaya nagtulong-tulong lahat sila pati si Diyosa para nga hanapin si Tia Susan nang sa ganon ay makumbinsi nila at pakiusapan na magpa-opera ito. Pero saan nga nila hahagilapin itong si Tia Susan? Dito ay sinabi na nga ni Apo kay Annalyn na may isa siyang malapit na tao sa buhay nito na nangangailangan ng tulong ni Annalyn, lalo't lalo na siya ang doktor. At ayon nga kay Apo na kailangan niyang kausapan at tulungin ito, baka nga kasi ay kung ano yung maisip niya na hindi maganda dahil sa napakabigat ng kanyang problema. Ito na yung iniisip ni Annalyn at natatakot siya na baka kung ano nga ang mangyari dito kay Tia Susan. Saan kaya nagpunta itong si Tia Susan at ano kaya ang mangyayari sa kanya? Samantala naman itong si Tia Susan, hindi niya alam kung saan siya pupunta. Ang alam niya lang ay naglakad siya ng lalakad at ayaw niya na makita si Lynette at si Annalyn na nahihirapan siya. Ayon kay Tiang Susan, matanda na siya at alam niya kung gaano kahirap yung mga pinagdaanan ni Annalyn at ni Lynette at ayaw niyang makadagdag dito. Kaya kahit walang siguraduhan ay naglakad ito ng naglakad si Tia Susan at hindi niya alam kung saan siya pupunta. Hindi niya alam din kung may pupuntahan nga ba siya. Nang malaman niya kasi na meron ng taning ang buhay niya at kailangan niyang operahan sa lalong madaling panahon, ay kung ano-ano nang yung sinasabi or iniisip ni Tia Susan. Kaya nag-decide na lang siya na lumayas na lang at hinding-hindi na magpapakita at babalikin na Lynette at Annalyn.